Ang puting babae sa Balete Drive. Sa gitna ng Quezon City, may isang kalsadang tinatawag na Balete Drive na napapaligiran ng matatandang puno ng balete. Sinasabing pinamumugaran ito ng isang multo ng babaeng nakasuot ng puting damit. Ayon sa kwento, siya ay isang dalagang malupit na pinatay sa lugar noong isang libo, siyam na daan at limampu, at mula noon, hindi na raw siya matahimik. May mga tsuper na nagsasabing may nakikita silang isang maputlang babae na may mahabang buhok na nakatayo sa gilid ng kalsada, tahimik na nag-aabang ng masasakyan. Kapag may huminto at pinasakay siya, upo siya sa likod ng walang imik. Ngunit habang tumatakbo ang sasakyan, bigla na lang siyang nawawala, naiiwan ang malamig na hangin at bahagyang amoy ng bulaklak. May ilan namang hindi siya pinapansin, ngunit sinasabing bigla nilang nakikita ang kanyang duguan at galit na mukha sa kanilang rear view mirror. Sinasabi rin na ang mga aksidente sa Balete Drive ay dulot ng kanyang pagpapakita dahil sa takot ng mga driver na biglang umiwas sa kanyang aparisyon. Babala ng mga residente, iwasan ang daan sa gabi, lalo na paghating gabi. At kung hindi maiiwasan, huwag kang titingin sa salamin ng sasakyan. Dahil baka makita mo siyang nakatingin din sa'yo.